Good afternoon guys. Ang time check at 2 o'clock ng hapon. Ngayon ay mangunguha ko ng papaya, balinghoy, tsaka kung anong gulay na dadalhin ko doon sa aking mga kapatid. So samahan niyo ako guys. So, yan. Mangunguha ko dito ng aking mga pananim. Gaya nung papaya, yun. Manguha rin tayo ng mangunguha rin ako ng, ayan, maingay gawa nung motor ng pechay, yun. Ng pechay, yun. Tsaka kung anong madala, kuha ko ng balinghoy. Ito yung balinghoy ko, wala nang dahon, no? O sitaw, magdadala rin ako ng sitaw. Ito yung kinuha kong balinghoy, oh. Oh, nabunot ko na siya kanina. So, ayan. Ito sa, ayan, yung balinghoy na yun, ito. Dito ako bumunot, ayan. So, ayan guys, kumuha ako ng 4 na papaya. Tsaka ito sitaw. Ayan. Tsaka balinghoy, ayan. Konti lang, pang merienda lang. At tsaka ito pechay kinuha ko kanina. Binabad ko sa tubig para hindi siya malanta. Ayan. So, ibabalot ko na siya. Ito, meron akong plastic dito. Ito to. Una-una yung balinghoy muna. Yan. Yan guys, nabalot ko na. Dalawang balot. Ito. Ito balinghoy at saka papaya. Tsaka ito, sitaw at saka ito. Pechay. So ayan guys, paalis na ako. Punta na ako sa magsasakay pa, sa pangsakay ng jeep. So ayan, lalakad na ako. Mga 10 minutes pang lakaran to na paahon, ayan, paahon. Oh. Tapos merong pababa. Oh, dito naman pababa. Ayan. Ayan, pababa siya. Pababa. Kasi dito sa amin paahon at pababa ang mga lupa. May bisita ka. <laughs> Ah, si ano pa yan? <laughs> Hindi ko nakilala eh. <laughs> Yan, pababa na.
Yun guys, nakababa na. Nandito kasi ako sa bundok. Bundok, eh, no? Palibot ko, bundok. Puro damo. Walang bahay. Ayan. Hanggang sa highway, eh, walang bahay. Yan guys. Papataas pa rin ako. Tapos maya maya, bababa na naman. Ayan. Ito ang lugar dito, oh. Matataas na pader. Ito sa bandang unahan, maraming bahay. Yan. So, ayun guys, so, nakarating na ako. Ito na ako sa highway. Sasakay pa ako ng jeep. Ayun guys, to, nakarating na ako. Dito maraming bahay, dikit-dikit na malalaki. Di kagaya doon sa amin na wala. Ito na ako po. Tara. Punta na ako sa aking mga nanay, tatay, kapatid. So, ayun guys, ito na ako. Dito, sa gate na malaki. Nakarating din. Once in a month lang kasi ako pumunta rito. Ayun guys, nakapasok na ako sa loob. Ayan. Dito. Ito yung mga dating nasa vlog ko. Ayan. Dito na ako, oh. Good morning guys, what's up? Dito ako ngayon sa garden ng aking kapatid sa kabilang bahay. Ito yung halaman niya, ang gaganda. Oh. Yan. Pakita ko sa inyo yung kanyang mga halaman. Ito yung dati yung mga halaman ko rin. Oh. Yun guys, dito na ako sa loob ng bahay. Oh. Ito. Ito yung nanay ko. Ito yung tatay ko, kapatid ko. Dito na ako. Nadala ko na yung mga gulay. Ito yung mga gulay na dinala ko. So, hanggang dito na lang guys. Abangan nyo ulit susunod na video.